Ano ang Solana or SOL at bakit nga ba pataas ito? At tila hindi naapektuhan noong bumagsak or nagka-correction ang kabuuan ng crypto market. Sa video na ito ay papaliwanag natin ito para malaman mo kung dapat ka bang mag-invest. Welcome sa Cryptohan! Kung gusto mong maintindihan ng madali ang crypto upang mas madali ka rin kumita ng pera, ay make sure na i-like mo na ang video na ito. Mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para hindi mo miss out ang mga bagong videos natin linggo-linggo. Let's go! Ano ang Solana? Pero bago yun, alam mo ba na kung nag-invest ka sa Solana last year, ay meron ka ng gains ng around 5,432.6% ayon sa CoinGecko. Take note, sa loob lang ito ng 1 year. At paano pa kung nakabili ka ng Solana nung nag-launch ito na wala pang halos $1? Na as of this recording ay nagkakahalaga na ng $158.79. Nag all-time high pa ito ngayong linggo lang ng $213.47. Medyo bumaba ito ng bahagya, pero babalikan natin mamaya ang dahilan na ito. Anyways, ano nga ba itong Solana? Ang Solana ay isang cryptocurrency na sa ngayon ay number 8 na pinakamalaki base sa market cap. Mas malaki na ito kumpara sa isa pang malaking project na Polkadot at ang sikat na meme coin na Dogecoin. Ang Solana ay nabuo noong 2017 mula sa founder nito na si Anatoly Yakovenko na isang magaling na software engineer mula sa mga bigating kumpanya ng Qualcomm, Dropbox at marami pang iba. Anong meron sa Solana? Gaya ng ibang crypto project, ang Solana ay isang open source at decentralized na crypto na gumagamit rin ng proof of stake consensus katulad ng Cardano, Polkadot at iba pang cryptocurrency. Hindi tulad ng Bitcoin na proof of work na mabagal at hindi ganon ka-eco-friendly. Pero hindi tulad ng ibang proof of stake na crypto, ang Solana ay maituturing na unique at isa sa pinakamabilis na crypto sa lahat. Kung ikukumpara natin ang Bitcoin ay kayang mag-handle ng 4 transactions per second. Ang Ethereum naman ay 20 transactions per second. Samantalang ang Solana ay kayang mag-handle ng up to 50,000 transactions per second. Na kung ikukumpara pa natin sa kumpanyang Visa ay 2 times na mas mabilis pa rin ang Solana pagdating sa pag-handle ng mga transactions. Hindi na kinakailangan pa ni Solana na gumamit ng mga Layer 2 solutions para mas maging mabilis ang transactions dito. Hindi tulad ng matagal na pangako ng Lightning Network ng Bitcoin at maging ang Ethereum 2.0 or iba pang Layer 2 solutions sa Ethereum tulad ng Polygon or Matic. Isa pang kinaganda ng Solana ay ang napakamurang transaction cost nito na wala pang 5 sentimo. Mas mura ito kumpara sa Cardano at sobrang layo rin kumpara sa Ethereum na napakamahal ng gas fee na umaabot minsan around 1,000 pesos pataas depende sa congestion ng network. Kaya naman ay nasolve rin ng Solana ang scalability issues na mayroon ang ilan sa mga malalaki at sikat na crypto tulad ng Bitcoin at Ethereum. Nagawa ito ni Solana dahil sa tinatawag nitong proof of history. Ano ba itong proof of history? Basically, sa madaling explanation, ang proof of history ay ang pagkakaroon ng record ng time or timestamps sa loob ng blockchain. Sa pagkakaroon ng ganitong uri ng innovation ay mas nagiging mabilis at nalalaman yung order ng mga transactions at hindi na kinakailangan pang magpabalik-balik para lang ma-validate ito, which nagiging cause ng pagbagal at pagtagal na ma-validate ang mga transactions tulad ng nangyayari sa Bitcoin. So imagine na lang natin na isa kang estudyante at lahat ng estudyante sa isang classroom ay mayroong kanya-kanyang relo na maaaring yung relo ni Juan ay advance ng 5 minutes. Yung relo naman ni Pedro ay late ng 5 minutes. At yung ibang mga estudyante sa loob ng classroom ay may kanya-kanyang setting ng kanilang relo na para sa kanila ayun ang tamang oras. So kung halimbawa ang first subject na English ay 7 a.m. hanggang 8 a.m. Tapos sabi ng teacher ay magku-quiz ang buong section ng 7:40 a.m. So dahil iba-iba ng oras sa relo, yung bawat estudyante, kinakailangan pa nilang mag-agree lahat na 7:40 a.m. na. Kaya dapat na silang mag-quiz. At dahil dito, hindi ka agad nakakapag-quiz kasi nagtatalo-talo pa or nagkakaroon pa ng mga back and forth kung sino ang tama. Na tama bang 7:40 a.m. na? So what if meron na lang tayong universal na oras para sa lahat? Or let's say meron tayong wall clock na ito yung tamang oras. Meaning, hindi na kailangan pang magtalo-talo or i-validate ng matagal ng lahat ng tao sa isang section kung sino ang una or kung ano ang tamang oras. So ganun ang ginawa dito sa proof of history. Nagkaroon tayo ng record ng time para mas maging maayos ang lahat at mas maging mabilis ang mga proseso. Meron ding tinatawag ang Solana na turbine, which is sa madaling explanation ay isang protocol na kung saan kaya nitong hatiin yung mga malalaking information papuntang maliliit. Kumbaga nahahati-hati ito kaya mas nagiging mabilis at mas madali ang pagproseso ng mga information or transactions. Bukod pa dito, tulad ng Ethereum ay posible rin gumawa ng mga applications sa Solana dahil meron itong smart contracts na sa ngayon nga ay mayroong around 340 plus apps ang tumatakbo sa Solana network. At marami pang ibang bagay na in-innovate ng Solana sa blockchain technology. Ngayon, dahilan kung bakit tumataas ang Solana. Number 1, NFT Marketplace. Tulad ng Ethereum ay mayroon ring nilaunch na NFT Marketplace ang Solana. At dahil dito ay pwede na ring mag-mint ng mga NFTs ang mga tao gamit ang Solana network. So isa sa mga sikat na NFT art collection projects sa Solana ay ang Degenerate Ape Academy o yung mga 3D model ng mga unique na apes tulad nito.
At sa loob nga lang ng 8 minutes ay na-sold out agad yung 10,000 unique collection na ito. So in total, during that time, ay umabot ito ng 96,000 SOL or $5.9 million lang naman during that time. Pero as of this recording, ang value na nun ay $15 million. So marami rin kumita dito sa NFT craze na ito sa Solana Network. Dahil sa pangyari na ito ay tumaas talaga ang presyo ng Solana. At noong last September 11 nga ay nagkaroon ng $1 million sale sa NFT marketplace ng Solana Network. Yun yung first time. At Degen Ape pa rin ang collection na yon at ang bumili ay isang blockchain investment firm na Moonrock Capital. Number 2, Ignition. Hindi ito yung kanta pero bago pa pumutok ang Solana ay tinitisa nila itong Ignition na ito. Pero ano nga ba itong Ignition? Fast forward ngayong araw ay alam na natin itong Ignition, which is isa palang event kung saan posibleng manalo ang mga participants ng up to $5 million in prizes and seed funding. Mahalaga ito kasi kumbaga ito yung parang way ng Solana para makapag-collaborate or makipag-meet sa mga iba pang projects. In a way, parang mas madaling malaman ng karamihan ng tao ang crypto. Nakailang launch na rin sila ng mga hackathons noong mga nakaraang buwan at maganda ang mga naging resulta nito. At maraming mga projects ang nabuo dahil sa event na mga yon. Number 3, big investors. So syempre, para pumutok rin ang isang crypto, kailangan meron ding mga bigatin na mga influencers or investors ang mag-i-invest sa mga ganitong project. At noong mga nakaraang buwan nga ay nakapag-raise ang Solana ng $314 million plus na pera para mas scale palalo ang decentralized finance sa Solana Network na alam naman natin ng leader sa DeFi sa ngayon ay ang Ethereum. Ang mga kilalang investors na nag-fund dito ay sina Andreessen Horowitz na kilala na nag-invest sa Twitter, Airbnb at iba pang startup tech companies. Nag-fund din sa Solana ang Polychain Capital, Alameda Research at marami pang iba. Pero kahit pataas na ng pataas ang Solana, ay noong mga nakaraang araw ay bumagsak ito. So ngayon, bakit bumaba ang value ng Solana? Bumaba ang presyo ng Solana ng around 25% dahil nagkaroon ang network na tinatawag na outage or sa term nila ay resource exhaustion, meaning nag-down ang network dahil sa dami ng transactions na hinahandle nito dahil nga biglang pagputok ng Solana. Na umabot pa raw ng 400,000 transactions per second. So dahil doon ay napilitang isara muna ng around 18 hours ang mga applications na tumatakbo sa Solana network. Dahil dito ay paniguradong marami-rami rin ang nagpanic sell at nakapagbenta na nga. Although last December 2020 ay nagdown na rin ang Solana network. Pero sa ngayon ay up and running na ulit ang Solana network at unti-unti nang tumataas ulit ang value.
Final thoughts. Para sa akin, magandang project ang Solana at marami na ring investors ang nakapansin dito kaya nga bigla itong tumaas this past few weeks at marami na ring mga applications at companies ang gumagamit ng Solana network. Tandaan natin na halos nasa beta phase pa rin ang Solana kaya marami pa ring room for improvement. Kumbaga parang nasa early stage pa rin tayo ng project kaya yung mga nakapag-invest noong una pa lang ay paniguradong masaya dahil sa magandang development ng Solana at syempre rin masaya rin dahil tumaas ang value nito in a short period of time. Syempre depende pa rin naman sa'yo kung mag-i-invest ka dahil ikaw naman ang may hawak ng pera mo at nasa sayo ang tamang desisyon. Pero kung naniniwala ka sa project, tingin ko ay okay pa rin namang mag-invest sa kabila ng medyo mataas na ito. Pero dahil nagkaroon ito ng slight na problema noong mga nakarang araw, ay posibleng magandang entry rin ito dahil medyo bumaba ang presyo. Isa pa kung naghahanap ka rin ng isa pang cryptocurrency na maaaring sumabay or posibleng tumalo sa Ethereum sa mga susunod na taon, ay maganda rin siguro mag-invest ka dito sa Solana. Pero walang nakakatiyak talaga na mangyayari sa hinaharap. At kung gusto mo mag-start sa crypto, pwede mo rin gamitin yung link natin sa baba para makapag-register ka sa Binance. But then again, depende pa rin sa'yo kung mag-i-invest ka. Tandaan na gamitin mo lang yung pera na kaya mong mawala sa'yo or kaya mong isugal. Dahil sa crypto, walang katiyakan yan at up and down yan madalas. Huwag kang mag-i-invest kung wala kang ekstrang pera, lalong-lalo na kung utang money yan. Huwag na lang. Maraming salamat sa panonood ng video na ito. Abangan nyo pa ang mga susunod nating uploads. Kita kits!